So ayan mga idol, good afternoon sa ating lahat. Welcome back to my channel. Bali, mamana tayo. Bali, mga kasama natin sina Idol GP. Kanina pa sina Idol GP namana. Andun ngayon sa may napla, hinatid ko kanina. Mga idol, antabay. Daanan natin si Idol GP. Ito na sina Idol GP. Ayan, dire. Tara. Uy, sayang daw hindi na videohan. Jackpot oh. Boundary sa Idol GP. Lalaki ng huli ni Idol GP oh. Ayun pa si Bro Ben. Talaga mga jackpot oh. Tara, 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 tara. Kay malakas yung hangin. Makadagdag pa yan dun sa may Ando Island. Tayo, wala pa tayong isda. Mamana pa lang tayo. <laughs> Sakay, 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 sakay. Yun. Tiba, tiba. Dalawa pa, may dalawa pang pugita. Dalawa ba yan? Dua? Ha? May pugita pa. Okay. Bato na. Sulit yung araw ni Idol.
Walang video.
Wala so lang, walang video daw. Eh, okay lang yan. Importante may huli. Tayo, maghahanap pa tayo.
A few moments later.
So mga idol, dito na kami sa may ano, Ando Island. Ano, kakain lang muna sina Idol GP. Dinalan ko sila ng kanin kasi wala silang dalang kanin. Yung dala lang nila ay tinapay. Ito lang yung baon nila, tinapay. Kaya hindi yan kaya yung tinapay. Pag nagdadive ng malalim, baka mag-blackout. Ano pa yung mga, kaya dinalan ko na sila ng kanin. Tapos mag-init tayo ng tubig para magkape. Magkape.
Salamat.
<laughs> Jackpot na sila, jackpot. Mega jackpot si Idol GP oh. Idol GP, ayan oh. Kay Bro Bin. Tapos andun pa yung isang malaking snapper ni Idol GP. Ayan, nagkikilaw sila ng ano. Halo-halo, pati trigger fish. <laughs> Ano to? Yung masarap na pangihaw. Bayarungon. Sarap din yan na kinilaw. <laughs> Okay mga idol, ito na. Coffee time.
Kape.
Samahan natin sina Idol GP mag ano, magkape.
Magkape para mainitan. Tapos kakain na, ano na, tapos na yung kinilaw nila.
Muna tayo, painit.
Ito, kanin. Kanin, dinalan ko sila ng kanin kasi wala silang dalang kanin, tinapay lang. Hindi yan kakasya sa sisiran. <laughs>
Yung kinilaw na atin lang ang ano. Sila lang.
1 hour later.
Idol, bali naglakad nga pala kami papunta dito sa spot na bababa natin dito sa may Ando Island. Bali yung bangka kasi linagay natin dun sa may tapat sa La Paseo. Doon kasi walang ganong alon para safety. Kaya kami ni na Idol GP. Andun sila si Bro Bin. So ang tabay kung ano yung mahuli namin dito sa Ando Island pagdayo. Sana makadili siya tayo. So let's go! Welcome back mga idol sa ating panibagong spearfishing activity. Dito nakatiming tayo na napakalinaw ng tubig kahit na malakas yung hangin na bagat. Ganito kasi sa lugar namin dito sa Borongan, kahit na malakas ang hangin, hindi masyadong naapektuhan yung tubig sa ilalim. Di gaya sa mga panahon ng amihan. At ang kagandahan pa ngayon mga idol sa pagdive natin, walang ganong agos. Kaya maganda ngayon maghunting. Itong unang dive nga pala natin ay isa itong bahura. Pagitan nito ng bahura itong sinisilip natin. At dito pagkababa ko, wala akong nakitang malaking isda. Bukod dito sa dalawang rabbit fish o samaral. Kilala naman ito sa amin na manlalara, kaya ito yung kauna-unahang isda natin. Yun, salamat. Salamat. Unang isda natin. Samaral.
At dito mga idol ay nag-second shot ako dito sa isdang barakuda na napana ni Bro Bin. Sinecond shot na natin para siguradong masecure yung isda.
Kita ah!
Kinula makatay sa pagtagapawikan.
Pag-ibig hindi lubad.
Saan eh? <laughs> Pana ni Bro Bin.
Oh, thank you Lord. Thank you Idol.
Dito almost 2 hours na tayong nagdadive mga idol, hindi pa rin talaga tayo makadagdag sa unang isda natin. May pagkamadalang din ang sampa. Hanggang sa napadpad na lang ako dito sa may mahabang bahura. Ito yung bahura na pinagtitipunan ng mga surgeon fish o labahita. Kaso wala pa sila sa ngayon, siguro mamaya pang alas 4 o alas 4:30. Bali yung nagpakita sa atin, itong kaibigan kong pawikan na napakalaki. Madalas ko ito makita mga idol dito sa naninirahan dito sa bahura na ito. Kaya napakaamo na niya. Hindi na siya natatakot sa atin, sanay na kasi sa atin yan. Dito nag-ambush tayo dito mga idol, nagbaka sakali tayo na makapana tayo dito ng pelagic. Kaso napansin ko yung mga maliliit na isda na normal lang talaga yung kinikilos nila. Sign po yan na wala pang pelagic na naghahunting sa kanila. Dito nakailang dive pa ako dito mga idol sa bahura na ito kaso wala talagang nagpakita kaya nag-decide na ako na lumipat sa ibang spot. Bali si Idol GP yung nagpaiwan dito. Hintayin daw niya yung mga labahita. Baka sakali daw na may magpakitang King Mac. So after ko dun mag-ambush mga idol dun sa may mahabang bahura, lumipat na ako dito sa may mga biak na bato. Hindi tayo naka-dilin siya dun sa may mahabang bahura, walang pelagic. Kaya dito tayo nag-try. Baka sakali makadagdag tayo sa huling isda natin. At dito mga idol, habang pababa ako may napansin akong buntot ng isda. Hindi ko pa ma-identify kung anong klaseng isda kaya dahan-dahan ko itong nilapitan. At dito pag dungaw natin mga idol, isa pala itong Mauri snapper. Salamat at naabutan natin, muntik pa tayong takasan.
Salamat Lord. Bata ng Mauri snapper o Maurinay.
At dito sa dive natin ito mga idol, nagtry tayong pasukin itong biak na bato na ito. So sinamantala ko kasi na maganda yung kondisyon ng dagat, malinaw, tapos walang ganong current, so kalmadong kalmado. Kaya hindi mahirap para sa akin na pasukin itong biak na ito. Wala kasi akong makitang isda dito sa banda taas. Kaya nag-decide ako na pasukin at tingnan dun sa kailaliman nitong biak na ito. Baka sakali makahuli tayo dito ng isda. Minsan kasi yung mga isda nandito talaga sa kailaliman, lalo na pag ganitong oras na. At dito pagkababa nga natin mga idol ay hindi nga tayo nagkamali. May biglang sumalubong sa atin, isang napakaamong mangrove snapper. Kaya ito yung napana natin. Yun, salamat at na-headshot. At may isa pang isda na lumabas mga idol, parang blubber lip yata yung isda na yon.
Salamat Lord. Pana tayo ng snapper. Na headshot natin. Salamat, napakaamo. Nasa loob ng butas, ano, biak. Thank you.
Idol, dito na tayo. Makita tayo. Bali si Idol JP, hinintay namin kasi nandun siya sa may inano ng mga labahita, nagpelagic hunting siya. Tayo naman, pumunta tayo dito sa may mga bahura. Nakadali si Idol JP ng pelagic naman. Sinaga ni Idol JP doon. Kay Bro Ben naman yung ano, Barracuda. Jackpot si Idol JP!
Oh, jackpot na naman.
<laughs> Jackpot na naman.
Kaya inawag ko bayo to.
Mga ano, tangigi?
Alho.
Uy.
Alho duktot.
Ano? Ito yung sinaga ni Idol JP pag hintayin doon sa may mga labahita. Umalis tayo doon kanina.
Sakto hila ka mo mag-video, nalobot ang camera.
Uy, na-video na nim.
<laughs>
Salamat na videoan to.
Pag mo.
<laughs> Naglobat na yung camera niya.
Ah, na, finish. <laughs>
Oh.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ito na yung mga na huli natin. Salamat. Nakahuli tayo ng 4 na piraso. Si Idol JP, mega jackpot. Ang lalaki ng mga nahuli ni Idol JP. Hindi lang natin na kuha ng video kasi naglubat yung ating camera. Hindi kasi natin nadala yung extra battery natin. Hindi natin na kuha ng video yung kabuuang huli ni Idol JP. Naka mega jackpot siya. Siguradong kwartang linaw yung huli ni Idol JP. Tatlo kasi yung malalaki niya. Sulit yung maghapon na pamamana ni Idol JP. Sa unang lusong niya, sa umaga, may dalawa siyang malalaking snapper. Tapos sa hapon naman, yun, nakasama tayo sa hapon na paglusong ni Idol JP. Nakahuli pa siya ng tangigi. Sinagaan niya daw dun, ano, maghintay dun sa may mga ano, labahita. Naghahunting kasi yung mga tangigi sa labahita. Ayan. Yung isang Maori snapper natin, 2 kilos and 100 grams. Ayan. Kiloy natin lahat kung kailang kilo tayo. Yun, naka 4 na kilo and 150 grams. Bali, itong ano, pangulam natin to, pangsabaw. Ito yung masarap na pangsabaw. Yan, 2 kilos and 750 grams. Times 200, meron din tayong 550. Ayos na, malaking blessing na mga idol. May masarap pa tayong pangulam. So, antabay lang mga idol sa huli ng video natin. Ay, magsha-shoutout tayo. Kasi tagal na tayong walang shoutout.
A few moments later.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga idol. Welcome back to my channel. Muli po tayong magsha-shoutout.
So pasensya na kayo, ngayon lang ulit tayo nakapag-shoutout. Unang-una, mega love shoutout po sa family ni Ma'am Richard Fuentes. Mega love shoutout sa iyo, ma'am, at maraming salamat po sa kabutihan loob niyo po sa akin at sa malaking tulong po na ibinigay niyo po sa akin, sa aking pamilya. Mega love shoutout din po sa napakabait at napakabutihin mong asawa. Shoutout sa iyo, sir. At mega love shoutout din po kay Richard Fuentes ng Barangay Lalawigan ng Borongan City. Mega love shoutout sa iyo, idol, kapwa natin Espero. Dive safe na lang po tayo lagi. At mega love shoutout din po kay Janelle TV na nasa border ngayon ng Yemen. Mega love shoutout sa iyo, idol. At mega love shoutout kay Idol It's R. Herbert Beliesa. Mega love shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout po kay Ryan Tyson at sa kanyang anak na sina Arian Grace Tyson at sa kanyang asawa na si Ronaldin Morel ng Catbalogan, Samar. Mega love shoutout. Shoutout kay Rudy Diladja at sa Diladja family ng La Union. Shoutout po kay Mark Kevin Apabli. Shoutout sa iyo, boss, ng Barangay Dapdap ng Dolores, Eastern Samar. Shoutout. Shoutout din po kay Jobelinda Dola. Shoutout din po kay Kasalom TV. Shoutout bro. Shoutout po kay Edgardo Caspi at sa Caspi family dyan sa may Barangay Kanaway ng Borongan City. Shoutout din po kay Danny Nagwa. Yan, shoutout sa iyo, idol. Kay Idol Danny Nagwa ng Sitio Tambis, Ogbon, Leyte. Yan. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout din po kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout din po kay Jid Style TV at sa mga Construction Boys, Buhay OFW ng Saipan USA. Shoutout kay Bong Disolok, Ilbe Albinto, Laika Lopez, Larmy Disolok, Baby Disolok, Idna Disolok, Trisha Disolok, Ryan Disolok, Rocky Disolok at sa lahat po ng Disolok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Shoutout din po kay Danilo Adalem at sa anak niya na si Chods Prince Adalem ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout po kay Alexander Pesquera at sa Pesquera family ng Jensen Tumbler. Shoutout din po kay Albert Yapot. Shoutout kay Arnel Yapot ng Novaliches, Quezon City. Shoutout po kay Romeo Alcones at sa Alcones family at sa Amor Beach ng Taclegan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Shoutout din po kay Sator Pipi at sa kanyang apo na si Skyler at sa asawa niya na si Ma'am Teresa Ramada. At sa mga anak nila na sina Aisa Binis at Manny Pipi ng Matalam, Leyte. Yan, may bisita tayo, yung kumpare ko. <laughs> Morning, paring bay. Siya yung kasama natin sa pagtuna fishing. Namasyal dito sa bahay. Di pa kami pakapagtuna fishing gawa ng di pa natin natatapos yung kubo natin. Pag natapos yung kubo natin, yan, tuna fishing ulit tayo. Shoutout po sa Aliman family ng Davao City. Shoutout din po kay Joel Bios ng Saudi Arabia. Shoutout kay Elmer Marcon Anandon family ng Calayo, Cabatuan, Iloilo. Shoutout po kay Antonio Ritana at sa Ritana family dyan sa may Mahaplag, Leyte.
Shoutout din po kay Rapi Bantilan. Shoutout kay Jose Jigger. Shoutout din po kay Johnny Yaktin. Shoutout po kay Nonilo Fernandez ng Butuan City. Shoutout po kay Ronato Adrayan Alex at sa Adrayan family ng Laoang, Northern Samar. Shoutout po kay Kawan Heart TV. Shoutout sa iyo, idol. Maraming salamat sa kabutihan loob niyo po sa akin. Shoutout din po kay Jolito Kista. Shoutout din po kay Antonio Villanueva. Shoutout po kay Armando Soberdes. Shoutout po kay Oni Biyong at sa Biyong family ng Cebu Camotes. Shoutout po kay Cesar Abling at sa kanyang dalawang anak na sina Desiree Nicole Abling at kay Kathleen Nicole Abling. Ayan, mega love shoutout po sa buong family. Shoutout kay Ryan Akotayan. Shoutout kay Felipe Soa. Shoutout po kay Christian Esperon at sa Esperon family po ng Silay City, Negros Occidental. Shoutout din po kay Jomar Berongoy. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Ilna Chavez ng Tanauan, Leyte. Shoutout po kay Alexander Cayetano. Shoutout po kay Marcelo Bernaldez. Ayan. At shoutout po kay Uncle Sammy, Uncle Sammy TV. Shoutout din po kay Regan. Ayan. Shoutout sa kay Idols. Shoutout kay Regan ng Campisao, Borongan City. Shoutout din po kay MG ng Gubat, Sorsogon. Shoutout din po kay Bon Portales at kay Tata Ontoy ng Quezon Province. Mega love shoutout. Shoutout din po kay Ede Moradas at sa kapatid niya na si Leo Moradas ng Barangay Nabangig, Palanas, Masbate. Yan, mega love shoutout. Shoutout kay Jeffrey Porelino ng Agusan del Sur, Santa Irene, Prosperidad. Ayan. Shoutout din po kay Shani Micaela Ibanez at sa kanyang papa. Ayan, na solid viewers natin. Maraming salamat po, idol, sa buong family sa suporta. Shoutout kay sa kanyang papa na si Boss Marvin Ibanez, ayan, ng Barangay Silangan, San Mateo, Rizal. Mega love shoutout sa buong family. Shoutout po kay Ramon at sa Campo family. Ayan, mega love shoutout kay Ramon at sa Campo family ng El Llorente. Shoutout din po kay Perlas Elpidio ng Santa Cruz, Marinduque. Shoutout din po kay Buddy Buckley at sa kanyang asawa, si Odisa, at sa mga anak nila na sina Jacob at Lyra Buckley. Ayan, mega love shoutout po sa buong family. Shoutout din po kay Arlan Olid at sa kanyang asawa na nagwo-work sa Saudi. Ayan, mega love shoutout sa iyo, ma'am. Ingat na lang po tayo lagi sa work natin dyan sa ibang bansa. At shoutout na din sa dalawa nilang anak na sina Tuntun and Yana Olid. Ayan, mega love shoutout. At sa Olid family, Guabong family, ayan, at Andag family. Mega love shoutout po.
At shoutout din po kay Gary Linises. Mega love shoutout sa iyo, idol. At kay Christian Delpina. Mega love shoutout kay Christian Delpina at sa kapatid niya na si Marlon Spearfishing Diaries. Ay, kapwa din natin espera to. Mega love shoutout and dive safe na lang po tayo. Kaya mga idol, shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Please pa-support na lang po, mga idol. Una-una, mega love shoutout sa dalawa kong kapatid, Mr. TV Vlog and Action ni Nelson. At mega love shoutout sa kaibigan ko na si Idol GP Amboy Vlog. At shoutout kay Idol Rafi Spearfishing, ayan, at sa kanyang kapatid na si Rinan Fishing Adventure. At mega love shoutout kay Idol Larry Amos Hilario Lacocero. Shoutout po kay Idol Sibadong Vlog. Shoutout po kay Sir Albert De Jesus. Mega love shoutout sa iyo, sir. Ingat na lang po tayo lagi sa work natin. Shoutout po kay Kapana TV. Shoutout po kay Milagrosa Diyos. Shoutout kay Leonan's Fishing Adventure. Shoutout kay BAG Fishing. Shoutout kay Jasper TV. At shoutout kay Ma'am Saihom Vlog. Shoutout sa iyo, ma'am. Ingat na lang po tayo sa work natin. Yan, napakasipag na ina. Mega love shoutout sa buong family. Shoutout kay Sir Banayad Vlog PH. Shoutout po kay Kabaloy Vlog ng Naic Cavite. Shoutout po kay Kapana TV Vlog ng Top Eastern Samar. Shoutout sa Tumbaga Hunter. Ayan, sa Tumbaga Hunter ng Quezon Province. At shoutout kay Kuya North TV. Ayan, mega love shoutout po. At shoutout din po kay Judy Driver TV. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung shoutout natin kasi mahaba na yung ating shoutout. Sa hindi po na shoutout sa ngayon, sa next upload na lang po tayo. At sa gustong magpa-shoutout, comment down below para next upload, ma-shoutout ko po kayo once again. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa aking munting channel. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat and God bless. Bye-bye.